Pangalan nila yung
Pangalan nila.
kinukuha yung mga pangalan, yan, yung H R.
Ano sila? Ano?
Ito, doon, dito mo.
Ah, nagtago.
Ma'am, ma'am. Eh, nakakasabi ko yung H R ang hindi nagpapa, ano? Ba't hindi niyo pakausap sa amin yung H R? O, kaya nga, kakausapin na namin. Dito, ma'am. Ma'am, binabawal na yung mga membro ng union dyan. Ito, ito, ayaw tayo sagutin. Binabastos tayo ng H R. Yan ha, live yan ha.
Hindi ko po kayo binabastos. Wait lang po, may kausap po.
Ito, wala ito kausap ah. Ma'am, bawal na daw ba yung membro ng union diyan? O, yan, tayo kung gaano kabastos. Ayaw tayo kausapin. Oo. Bigyan mo yung mga manggagawa, tayo mo yung mga manggagawa, yan, mga ginagawang manggagawa ng H R. Ganyan yan, oh. Ito, Congressman Elijah San Fernando, dapat makarating sa inyo to, yung panggagago sa amin ng S M C. Yan, yan, papasukin, no. Yo, piling-pili yung mga pinapapasok. Bukas may hearing. Ibig sabihin yung dule, tarantado na lang pagka hindi pa nila nakita ang sitwasyon.
Puro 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 magtamad. Puro tamad.
Yung si Paulo D. Malik ng ano, kasagwat nila dyan kasi nakita namin yung dati. Kasagwat nila yung ano, yung dole na iba.
Makalista lang, makalista.
Kaya ito na yung simula ng ano, simula ng ng union busting na ini ipinasok namin sa kanila.
Union busting.
Yung kaso nila, union busting at illegal lockout. Ito, mapapatunayan dito yung illegal lockout at saka yung union busting, mga kasama. Kaya, tingnan nyo, video mo yung H R, yan o. Hindi kami pinansin ng H R.
Tumalikod na lang.
Ganyan sila kabastos. Ah. Napakatanga na lang ng dole pag hindi pa ito napansin. Tayo na, tayo na, Paul.
May cellphone kayo?
Ay, ako, may cellphone ako ito.
Matatakal tao.